Nakapila ako eh, nakapila eh. Meron tayong pilahan dito eh. Ito. Ayan, yung mga kasamahan ko. Ayan. Yan, kumusta mga boss idol? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mga idol. Kaya ano, yung silaw eh. Ayan. Yan na lang para ano. Kumusta tayo mga boss idol? Sa ngayon ay nagbibiyahe ako ng kwan. Nagbibiyahe ako ng jeep. Dito sa Sucat, Parañaque. Yan. Ito yung kasamahan ko dyan, oh, sa may nakapila kami dyan, oh. Ayan. Ayan mga kasamahan ko. Yan, mga idol. Kumusta kayo dyan, mga idol? Sa ngayon, nagla-drive po ako ng jeep. Ito muna ang aking pinagkakaabalahan. Kasi kailangan ng kuwan. Kailangan ng agarang <coughs> talagang ano kaagad ba? Kain muna tayo ng biskwit. Mamaya na tayo magkakain ng kanin. Biskwit lang muna, biskwit. Abante ko muna, abante, abante. Yan mga idol. Shoutout pala sa ating mga kababayan sa Leyte.
Sa mga driver po ng multicab dyan sa Tacloban City. Oy! Yung minamaneho nila, Tacloban, Campitic. Kaya lang yung ano nila, biyahe nila.
Boss, naka ng port state?
Oh, ayun, dadaan yun. Yung ruta nila, hindi po sila nakapasok na sa proper ng Tacloban. Kaya nakakalungkot yung biyahe nila ron. Marami pa naman ako mga kaibigan doon ng mga drivers sa Tacloban City. Ang biyahe nila, Campitic. Tacloban, Campitic. Pagkatapos lang ng eleksyon mga idol, hindi na sila pinapasok sa proper ng Tacloban. Kasi meron daw batas na bawal na pumasok yung mga multicab doon. Ano nangyari dito? <laughs> Ano nangyari dito mga idol? <laughs> Hindi ko alam to.